Ano po to? Isang magbabakal na bote. Tapos ang magbabakal bote, nanakawin niya po yun, tapos patitimbang niya sa ano.
Dito. Tunaw ko yung ano, yung solder.
Oh.
So, tanggal na po natin ang gripo. Palamigin na natin muna. <clears throat> Palamigin muna natin yan. Tapos, lilihain natin. Ayusin natin to. Tapos, kuha po tayo ng flux. Sa paligid. Ang adapter po natin. Lagyan natin ng konting sipon sa loob. Yan. Tapos na, papalamig.
Ayos.
<laughs> Okay na.
Okay po, ganda oh. Tubero.
<laughs> Tubero pa, putang na.
Tubero. DJ na, tubero pa.
Nice. Walang leak. Okay.